Tara guys, Laguna Loop. Tapos side trip tayo sa Mt. Ping-as. So time check, 6:57. Mga idol, nandito na tayo sa kabaan ng C6. Okay. Papuntang Laguna Loop. Side trip sa Mt. Ping-as. Bye bye.
Ahon muna tayo sa Cardona Diversion Road. Mas trip kong umahon dito mga idol kaysa dumaan ako doon sa kabila sa padiretso doon sa may proper. So dito talaga ako dumadaan idol pag pupunta ako ng Baras or ng Morong. So dito talaga ako dumadaan sa may Diversion Road kasi mas maikli po dito mga idol, mas mabilis kang makakalabas doon sa may arko ng Morong Rizal.
Okay.
So medyo matarik lang dito mga idol, patitibukin talaga yung puso mo na hindi na tumitibok kasi talagang matarik dito mga idol, makunat yung daan dito.
Sana all.
You know, touchdown, Rotary Club of Cardona. So, Palaguna Loop tayo mga idol. Tapos magsa-side trip tayo sa Mt. Ping-as. Solo ride ang person. Touchdown, Pililla Windmills, Pililla Rizal.
Okay, touchdown, Mabitac signage. Let's go. So after dito sa may lusong ng Mabitac signage mga idol, makikita mo tong mahabang patag dito na may magandang view. Ayun o, kung makikita nyo mga idol, grabe solid dito mga idol, ang ganda ng view dito. Kaso nga lang, malakas yung headwind. So chill lang mga idol kasi mauubos ka dito pag niratrat mo tong mahabang patag na to.
Okay, I love Pakil. So dito tayo dadaan mga idol, paakyat ng Mt. Ping-as. Dito tayo sa may Cafe Emeterio. Ayun. Ito yung palatandaan mga idol pag pupunta ka ng Mt. Ping-as. Yan yung bisikleta na ito na nakasabit. Tapos may signage dito na I love Pakil. Tapos yung crossing na yan mga idol, oh. Makikita mo yung bundok. May cross sa taas. So yan na po yung palatandaan mga idol. Okay, touchdown Pakil Church. Ayun oh. Pakil Church mga idol. Luma na din tong simbahan dito mga idol. Oh. Ganda dito.
Pakil Church. Aakyat pa ako ng Mount Ping-as. Mga idol, nandito na tayo sa bukana ng paakyat ng Mount Ping-as. Yan mga idol, oh, bungad pa lang. Mapanakit na yung ahon. Grabe, good luck. Good luck sa atin mga idol. <laughs> Solo ride, Mount Ping-as. Ano, nakatingala na kaagad. Ahon na. Simula pa lang. Mapanakit na. Mount Ping-as pa more. Good luck. Bungad pa lang, mapanakit na yung ahon. Good luck talaga. Grabe. Tarik.
Yakang-yaka mo yan, pre.
<laughs> Tulak na lang pag hindi kaya.
Sige, ahon lang. Lagyan mo pa sa primera.
Ha? Bungad pa lang. Mapanakit na yung ahon. 16%. Pag nakita nyo tong siko na to, kabahan na kayo. Kabahan na kayo, ayan oh. Oh. Yung bike ko. Patarik na ng patarik. Ah, grabe. Tulak. Hindi kaya, idol. Tulak muna. Sobrang tarik. Ayan oh. Oh. Ayoko na. Last na to. Hindi na ako babalik dito sa Mount Ping-as. Tarik. Yan oh. Oh. Galing ako dyan sa baba. Tapos aahon pa ako dyan. Ang taas pa niyan. Tapos meron pang hagdan, mga 200 mahigit na steps. Ay nako, tapos na yung Semana Santa pero penitensya pa rin ako.
Penitensya ride sa Mount Ping-as. Ayan na. Pangalawang arko. Mount Ping-as. Pangalawang arko. Ayan o. Holy Cross of Mount Ping-as. Oh. May hagdan pa. Buhat bike. Mount Ping-as. Walang pinagbago. Buhat bike pa rin. Ayan o. Kala ko patag na dito. Patag gilid pa rin pala. What? Sa wakas, ay, narating din. Ayan na, yung pangatlong arko. At, ay, grabe. Dami kong pawis. Sa wakas. 200 plus na steps. Tapos, tulak malala. Ayoko na. Last na to. Ayoko nang balikan tong Mount Ping-as. Dito muna. Babush. Yun, sa wakas, narating din yung cross ng Mount Ping-as. Mga idol, oh. Yan o, yung cross ng Mount Ping-as. Sa partner ko, yun, yun, yun.